Sinabi ni Carl Jung na ang nananatiling walang malay ay namamahala sa ating buhay nang hindi natin namamalayan, at totoo ito, lalo na sa pagkahumaling. Bagamat milyon-milyong kababaihan ang gumugugol ng walang katapusang lakas sa paghabol ng atensyon, napakasobrang pagbibigay, labis na pagpapaliwanag, at magtataka kung bakit hindi sila nakikita o nakalimutan ng kanilang mga pagsisikap, may isang bihirang uri ng babae na walang kahirap-hirap na nag-uutos ng debosyon ng walang salita. Hindi niya hinahabol, kumbinsihin, o humingi ng pag-ibig, sa halip, nahahanap ng mga lalaki ang kanilang sarili na naakit sa kanyang presensya, nirerespeto siya ng husto, at madalas na nahuhumaling sa kanya. Ang pinagkaiba niya ay hindi lamang kagandahan o kagandahan, ngunit isang malalim na pag-unawa sa pag-isip ng lalaki, na hindi ginagalaw ng lohika lamang kundi ng instinct, emosyonal na pag-igting, at walang malay na mga pattern. Ang pagnanais ay hindi ipinaliliwanag ng patuloy na pagkakaroon o ganap na transparency, ngunit sa pamamagitan ng misteryo at emosyonal na singil. Siya ay nagpapakita ng pinakakaunting na nagpapahintulot sa kanyang imahinasyon na punan ang mga puwang. Ang kanyang kapangyarihan ay hindi nakasalalay sa pagiging naa-access, ngunit sa pagiging hindi malilimutan. Hindi ito manipulasyon, ito ay psychological fluency. Sa pamamagitan ng pagmaster ng siyam na nakatagong sikolohikal na pattern na naka-embed sa panlalaking pagnanais, hihinto ka sa pagre-react sa gawin ng isang lalaki at simulan ang paghubog ng emosyonal na kapaligiran sa paligid mo. Ang mga ito ay hindi mga trick, ang mga ito ay mga pangunahing sikolohikal na code. Ang babaeng nakaunawa at nagkakaloob ng mga kodigong ito ay hindi lamang nakakaakit ng pansin, siya ay nag-uutos ng tunay na debosyon. Ang unang taktika sa Mastering Attraction ay ang pag-unawa sa kapangyarihan ng Validation Gateway, ang banayad na sining ng pagkilala at pagpapakita ng kanyang tunay na halaga nang hindi hinahabol ang pag-apruba. Ang mga lalaki ay naghahangad ng pagpapatunay hindi dahil sa kababawan, ngunit dahil sila ay nakondisyon na direktang naugnay ang kanilang pakiramdam ng kahalagahan sa kanilang pagganap at mga nagawa. Bawat like, papuri, o pag-apruba ng sulyap ay nagbibigay ng malalim na sikolohikal na pangangailangan, isang kati sa ego ng lalaki na naghahanap ng katiyakan. Gayunpaman, kapag ang pag-apruba ay binigay ng malaya o napakadalas, nawawala ang halaga nito at nagiging emosyonal. Inilarawan ito ni Carl Jung bilang ang inflation ng persona, isang marupok na maskara na binuo sa panlabas na papuri na hindi kailanman tunay na nararamdaman na kumpleto o tunay. Kapag nag-aalok ang isang babae ng patuloy na pagpapatunay, nanganganib siyang maging ingay sa background, tulad ng paboritong dessert na inaalok ng walang katapusang hanggang sa hindi na ito nakaka-excite sa panlasa. Ang susi sa pagsira sa cycle na ito ay pasulpot-sulpot na pagpapahalaga. Sa halip na palakpakan ang bawat tagumpay sa ibabaw, tumuon sa pagkilala sa tunay na katangian at makabuluhang paglago.
Papuri ng bahagya ngunit ng buong presensya, na ginagawang lubos na nakakaapekto ang bawat sandali ng pag-apruba. Kapag ang iyong pagkilala ay bihira at authentic, hindi lamang ito pagrerehistro sa kanyang isip, ito ay umaalingawngaw sa damdamin na nagpaparamdam sa kanya na tunay na nakikita at naiintindihan. Ang pangalawang taktika sa Mastering Attraction ay ang paggamit ng banayad na puwersa ng Mystery Principle. Ang predictability ay ang silent killer ng pagnanasa. Sa sandaling maasahan ng isang lalaki ang iyong bawat galaw, ang iyong schedule, ang iyong mga tugon, ang iyong emosyonal na mga pagbabago, ang kanyang imahinasyon ay pumapatay, at kasama nito, ang pag-asa ay nawawala. Ang mga lalaki ay hindi naakit sa mga babae dahil lamang sa sila ay hard to get, sa halip, sila ay nabihag ng emosyonal na pag-igting, ang banayad na misteryo na nagpapanatili sa kanilang mga isip na aktibong nakatuon. Ang misteryo ay lumilikha lamang ng sapat na hindi mahuhulaan upang mapukaw ang pagkamausisa ng hindi napupunta sa kaguluhan o pagmamanipula. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng emosyonal na ritmo na hindi niya ganap na madecode, na nagbibigay daan sa espasyo para sa kanyang imahinasyon na gumala at nagnanais na bumuo ng natural. Sa praktikal, nangangahulugan ito ng paglaban sa pagnanasang ipaliwanag ang lahat o punan ang bawat katahimikan. Sa halip, hayaang huminga ang mga tahimik na sandali, at lumikha ng espasyo para mapansin niya ang iyong kawalan at mapilitan siyang muling kumonekta, sa halip na patuloy na pamahalaan ang iyong presensya. Ang pangatlong taktika sa pagmaster ng direksyon ay ang pagiging emosyonal na salamin, ang bihirang presensya na sumasalamin sa kanyang nararamdaman bago pa man niya sabihin ang mga ito, na lumilikha ng malalim na koneksyon na lampas sa mga salita. Ang mga lalaki ay bihirang mabigyan ng puwang upang ganap na ipahayag ang kanilang mga damdamin, at sa kanilang mga pagtatangka na paginhawahin o ayusin, maraming kababaihan ang nakakaligtaan ang mahalagang hakbang na nagpapatibay ng pinakamalalim na koneksyon, tunay na nasaksihan ang kanyang panloob na karanasan. Kapag naging emosyonal kang salamin, nagagawang tumpak na pangalanan ang kanyang mga nararamdaman bago pa man niya ipahayag ang mga ito sa mga salita. Ito ay lumilikha ng isang bihirang at malakas na bono. Sa sandaling iyon, nararamdaman niyang tunay siyang nakikita ng walang kahinaan ng ganap na pagkakalantad, na nalampasan ang kanyang mga depensa at kumokonekta sa isang antas na lampas sa nagkamalay na pag-uusap. Hindi ito therapy o manipulasyon, ito ay feminine attunement, isang intuitive na presensya na kumikilala at nagpaparangal sa kanyang emosyonal na estado. Ang isang simple at tumpak na obserbasyon tulad ng, nararamdaman kong nalulula ka ngunit pinipigilan mo ito, maaaring mabuksan ang mga pintuan sa loob niya na hindi niya namalayan na nakasara, na bumubuo ng intimacy sa pamamagitan ng pag-unawa sa halip na pagkilos.
Ang ikaapat na taktika sa Mastering Attraction ay ang pag-unawa at pag-navigate sa fear of inadequacy, ang nakatagong hadlang na pumipigil sa maraming lalaki mula sa ganap na pagbubukas o pagpapakita ng kanilang tunay na lakas. Sa ilalim ng panlabas na bravado ay namamalagi ang isa sa mga pinakamalalim na takot sa panlalaking pag-isip, ang takot na hindi maging sapat, hindi sapat ang lakas, sapat na matagumpay, o sapat na nais. Ang takot na ito ay hindi isang bagay na kailangan mong pukawin, ito ay umiiral na, tahimik na naimpluwensyahan ang kanyang pag-ugali. Ang madiskarteng babae ay hindi direktang hinahamon ang kawalan ng kapanatagan o nakikipagkumpetensya dito. Sa halip, ipinapakita niya ang isang pananaw ng posibilidad na nagiging salamin ng kung sino siya ay maaaring maging hindi sa pamamagitan ng presyon, ngunit sa pamamagitan ng kanyang kalmadong pagkawala. Kapag pinapanatili mo ang isang may layunin, masiglang buhay sa labas niya, mayaman sa misteryo at makabuluhang paggalaw, katutubong pinupunan ng kanyang isip ang mga blangko. Bumangon ang mga tanong, nasaan siya? Sino siya? Ang dinamikong ito ay hindi parusa, ito ay magnetic gravity, na hinihila siya sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong independenteng presensya. Ang ikalimang taktika sa pagmaster ng direksyon ay ang pagbabalanse ng tunay na paghanga na may banayad na hamon, nagpapasiklab ng paggalang at pinapanatili ang dinamikong sisingilin ng tensyon at paglago. Ang bawat tao ay naghahangad ng paghanga. Ngunit ang paghanga ng walang hamon ay nanganganib sa pagwawalang kilos at pagkabulok. Kung nagpapaginhawa mo lamang ang kanyang mga sugat, nanganganib kang maging isang tagapag-alaga. Kung itutulak mo lang siya, nanganganib ng maging kritiko. Ang pagkakaroon ng maselan na balanse sa pagitan ng suporta at hamon ay bihira at lubhang magnetic. Inilarawan ni Carl Jung ang anima bilang panloob na presensya ng babae sa loob ng bawat lalaki, at kapag ang isang babae ay sabay-sabay na hinahangaan ang kanyang mga pagsisikap at naniniwala sa kanyang potensyal, pinapagana niya ang panloob na pinagmumula ng paglago at pagbabagong anyo. Ang susi ay upang pahalagahan ang kanyang pag-unlad, hindi lamang ang kanyang mga tagumpay, at kapag siya ay umatras o naglaro ng maliit, tumugon ng may kalmadong pagpipigil, na nagpapahintulot sa katahimikan na makipag-usap ng higit pa sa pagkabigo kailanman. Ang iyong hindi natitinag na mga pamantayan ay nagiging gilid na nagpipilit sa kanya na umangat, nagbibigay inspirasyon sa paglago ng walang pressure, at lumilikha ng isang dinamikong parehong sumusuporta at hinihingi sa lahat ng tamang paraan. Ang ika-anim na taktika sa pagmaster ng direksyon ay ang paglinang ng social presence sensitivity, pag-alam kung paano naimpluwensyahan ng iyong enerhiya at mga pakikipag-ugnayan ang kanyang katayuan at kumpiyansa sa mga social setting. Ang mga lalaki ay lubos na naaayon sa kung paano naglalakbay ang isang babae sa mga panlipunang kapaligiran, ang kanyang postura, ang paraan ng pakikipag-ugnay sa mata, ang kapangyarihan ng kanyang pananahimik. Lahat ng mga nonverbal na pahiwatig na ito ay Nakikipag-usap ng higit pa kaysa sa mga salita kailanman. Ang isang karaniwang maling kuro-kuro ay ang pagtutumbas ng pagkababae sa lambot o pagiging pasibo. Sa katotohanan, ang tunay na presensya ng babae ay isang banayad ngunit hindi maikakaila na utos. Hindi mo kailangang itaas ang iyong boses, ang iyong enerhiya ang unang nagsasalita at itinakda ang tono. Inilarawan ito ni Jung bilang ang archetypal queen energy, ang uri ng babae na ang tingin lang ay nagpapalipat-lipat sa kapaligiran sa anumang silid na kanyang pasukin. Hindi siya humihingi ng paggalang, tahimik niyang inaasahan ito dahil nilinang niya muna ito sa kanyang sarili. Ang paggalang sa sarili na ito ay lumilitaw sa labas, natural na umaakit sa iba na tumugon ng may paghanga at paggalang. Ang ikapitong taktika sa pagmaster ng atraksyon ay nagiging accountability mirror na sinasalamin ang kanyang mga aksyon at mga pagpipilian ng may kalinawan upang magbigay ng inspirasyon sa paglago ng walang paghuhusga. Ang mga lalaki ay madalas na nagpapahayag ng mga matitinding halaga, ngunit sa ilalim ng panggigipit, ang kanilang pag-ugali ay maaaring sumalungat sa mga ideal na yon, isang tensyon na tinukoy ni Jung bilang ang paghahati sa pagitan ng anino at ng persona. Kapag sinabi ng isang lalaki, pahalagahan ko ang katapatan, ngunit pagkatapos ay kumilos ng hindi tapat, karamihan sa mga kababaihan ay maaaring hindi napapansin ang hindi pagkakapare-pareho o gumanti ng may galit. Ikaw, gayunpaman, ay tatahakin ng ibang landas, malumanay na ipinapakita ang agwat sa pagitan ng kanyang mga salita at kilos. Isang simple, mahinahon na obserbasyon tulad ng, nabanggit mo na ang katapatan ay lahat. Paano naaayon ang sandaling ito doon? Ay hindi nag-aakusa, ito ay isang mulat na kamalayan na nag-aanyaya sa pagmumuni-muni sa sarili. Sa sandaling iyon, mas malinaw niyang nakikita ang sarili, minsan sa unang pagkakataon. Nagiging salamin ka, hindi para ikahiya o husgahan, ngunit para ipakita ang katotohanan ng may kalinawan at emosyonal na kapanahunan. Ang ikawalong taktika sa pagmaster ng direksyon ay ang paglalagay ng authentic feminine energy, pagpapahayag ng iyong tunay na sarili ng may kumpiyansa at biyaya na natural na umaakit sa kanya. Ang pinakamakapangyarihang presensya ng babae ay hindi maingay o hinihingi, ito ay soberanya, grounded, at buo. Hindi ito reaktibo, nangangailangan o ginagawa para sa pag-apruba. Sa halip, ito ay simple, naroroon sa katawan, pinarangalan ang sarili nitong natural na ritmo, at naglalabas ng paggalang sa sarili ng hindi nangangailangan ng mga salita. Hindi mo kailangang i-mirror ang kanyang pagkalalaki, at hindi mo kailangang magpasakop dito. Ang enerhiyang pambabae, mula sa pananaw ng Jungian, ay ang bukal ng buhay mismo, mahiwaga, magnetic, at hindi makontrol. Kapag ganap mong isinama ang tunay na presensyang pambabae na ito, ginigising mo ang isang bagay na malalim at natutulog sa loob ng isang lalaki hindi sa pamamagitan ng pagsisikap o diskarte, ngunit sa pamamagitan lamang ng pagiging isang tunay na sarili.
Ang ikasyam na taktika sa pagmaster ng direksyon ay ang paglinang ng unshakable self-worth, pananatili ng matatag sa iyong halaga upang maging magnetic at non-negotiable ang iyong kumpiyansa. Sa kaibuturan ng tunay na kapangyarihang pambabae ay namamalagi ang isang hindi matitinag na katotohanan, isang babae na hindi nangangailangan ng isang lalaki hindi mula sa pagmamataas, ngunit mula sa isang lugar ng tunay na kabuuan. Siya ay nananatiling kumpleto sa kanyang sarili, hindi nag-iwas sa kawalan ng pag-asa o nakikipagtawaran sa kanyang mga pamantayan para sa panandaliang atensyon. Kung kinakailangan, lalayo siya, hindi para parusahan, kundi para protektahan ang kanyang panloob na kapayapaan at integridad. Ang ganitong uri ng pagpipigil sa sarili ay nakakapagpabagabag sa kaakuhan, gayunpaman ito ay nagpapamagnet sa mas malalim na kaluluwang panlalaki. Dahil ang hinahanap ng mga tunay na lalaki ay hindi kailangan, ngunit malayang pumili ng isang taong ganap na nakatayo sa kanyang sarili. Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi isang diskarte o pamamaraan, ito ay isang masiglang estado. Kapag talagang alam mo kung sino ka, nagbabago ang buong dinamika ng atraksyon at koneksyon. Hindi ito isang playbook para sa pagmamanipula o mga laro, ito ay isang mapapabalik sa iyong tunay na sarili. Nauunawaan mo na ngayon ang arkitektura ng panlalaki na pagnanais hindi bilang isang misteryo na dapat basagin, ngunit bilang isang pattern upang parangalan at mag-navigate ng may kamalayan. Ang bawat isa sa siyam na sikolohikal na susi na ito ay naghahayag ng mas malalim na katotohanan. Ang pinaka hindi malilimutang kababaihan ay hindi humahabol, nagsusumamo, o gumaganap, nakikita lang nila ng malinaw, sinasadya ang pagpili, at lumalayo kapag hindi natutugunan ang kanilang mga pamantayan. Ang mga babaeng ito ay hindi desperado para sa atensyon, sila ay nakatuon sa kamalayan sa sarili, at ang debosyon na iyon ang nagbabago sa lahat. Kapag naging babae ka na, ang katahimikan ay nag-uutos ng presensya, na ang enerhiya ay nagbabago ng mga kapaligiran, at ang kakanyahan ay hindi maaaring taglayin, hindi ka lang napapansin ng mga lalaki, nag-evolve sila dahil sa'yo. Hindi ka naririto para unawain ang lahat, ngunit para madama ng ilang handa. Ito ay hindi tungkol sa pagiging gusto, ito ay tungkol sa pagiging tunay na naalala.